Hi, hello. Good evening sa lahat ng aking viewers at listener. Ngayong gabi ay hayaan niyo muna akong magkwento. Isang kwento na hango sa totoong buhay. Ang kwentong ito ay kwento ng mga taong nasa paligid ko na nagpipilit na aking i-pursue itong ginagawa ko ngayon. Simulan na natin. Ito ay kwento ng isang nurse na matindi ang pagka-crush sa isang doktor. Hi, hello. Ako nga pala si Nurse Mhey, isang tubong Mindoro. May isa akong doktor na sobrang crush na crush ko. Nakilala ko siya noong minsang siya ay nakita ko sa review center. Mabilis kasi ako ma-inlove sa isang lalaki na napakatalino at napakatastas sa pagsasalita. Siya ang inspirasyon ko nung ako ay nagre-review. Hanggang tingin lang naman ako sa kanya nung una sa tuwing umaattend ako ng class niya or, or yung reviewing time namin. Gustong gusto ko ang kulay niya dahil siya ay moreno, singkit at napakagwapo kapag ngumingiti dahil sa napakagandang mga, mga ngipin niya. Lahat na yata ng katangian na gusto ko ay nasa kanya. Isang araw ay nagising na lang ako na umiiyak. Hindi ko alam kung bakit. Marahil ito ang unang beses ko na na-inlove ng ganito kalalim. Sapagkat N B S B ako. Sobrang nalulungkot ako dahil napaka-imposible ng gusto kong mangyari. At yun ay ang mapansin niya. F B friends na din kaming dalawa. Halos lahat naman ng mga student niya ay ina-add agad siya sa F B. Nalulungkot ako sapagkat napakadaming babaeng estudyante ang nagkakagusto sa kanya. Nalulungkot ako kasi hindi ako ganun katalino at kaganda para mapansin niya. Desperada ako na mapansin niya. Kaya naman, nung birthday niya ay binati ko siya. Nagbabaka sakaling pansinin niya ang aking message at replyan niya. Maghapon akong naghintay sa messenger. Nung araw na binati ko siya, inisip ko na lang na since birthday niya ay busy siya, kaya hindi niya ako nire-replyan.
Laking tuwa ko nung nakita ko kinabukasan ng umaga na nireplyan niya ang maikli kong message. Mukha lang akong tanga. Ba naman eh, sobrang kinilig ako sa simpleng reply niya na thanks. Siguro ay mapapatawa kayo dahil sobrang ikli talaga ng reply niya. Pero kinikilig akong sobra. Since napansin niya ang reply ko, ay nilubos-lubos ko na ang pagpapansin ko sa kanya. Hindi ko lubos maisip kung bakit nasabi ko sa kanya na, "Doc, crush kita." <laughs> Desperada ako at sa totoo lang ay ang nasa isip ko ay since doctor siya at may higit na maganda kaysa sa akin, ay magbabakasakali na lang akong akitin siya at ma-follow sa akin. Malakas ang loob ko na magsabi sa kanya na crush ko siya sapagkat iniisip ko na hindi niya ako makikilala, hindi niya matatandaan ang aking mukha dahil sa dami, da, sa dahil sa dami ba naman ng mga estudyante niya. Isang umaga, habang busy ako sa pagbabasa sa glassboard at nagsusulat sa aking notebook dahil sa lecture ng naunang nag-discuss, ay bigla na lang siyang pumasok at napatulala ako. First time in my life na kumabog ng todo ang dibdib ko at napatulala sa kanya. Sigawan ang lahat ng mga estudyante sapagkat ang dating mahabang buhok niya ay maikli na. Kinikilig ang mga girls at nagsisigawan. At ako naman heto, tulalang tulala sa kanya. Nahulog na sobra ako sa kanya. Wala akong inisip na iba kundi siya. Sa katotohanan, may kinumpose akong song para sa kanya at ang aking kasamang college classmate ang tanging nakikinig sa napakagandang song na kinumpose ko para sa kanya. Last day na ng aming review schedule date. Kaya naman, lahat ng profesor ay nag-good luck sa amin. Nagkaroon ng picturan at syempre, hindi ko pinalampas na magpa-picture sa kanya. Siya ang firstlove ko at hindi siya maalis sa isip ko. Nag-iisip ako kung anong gagawin ko dahil alam kong huling pagkikita na namin noong mga oras na yun. Matapos ang buong araw, ang lahat ay naghahanda sa pagkuha ng board exam. Kung saan-saan na kami nakarating para magsimba-simba sa iba't ibang simbahan, nananalangin na sana kaming lahat ay makapasa.
At nang the big day na, masaya ang lahat dahil one hundred percent ay nakapasa sa review center na aming pinag-reviewhan. Lahat ng estudyante nakapasa. Malungkot ako dahil hanggang tingin na lang ako sa kanyang mga photo sa F B. Nag-decide ako na kausapin siya sa Messenger. Hi, hello doc, kamusta ka na? Ilang araw bago ako replyan ni Doc. Kaya talaga namang sobrang malungkot ako at nasasaktan. Narealize ko na sobrang sakit pala sa una kapag nagkaroon ka ng firstlove na hindi ka gusto. Hindi ko alam kung bakit palagi akong umiiyak sa simpleng dahilan na hindi talaga ako kailanman mapapansin ng lalaking gusto ko. Nag-decide ako na straight to the point na sabihin sa kanya na, Dok, angkinin mo ako. Gusto kita. Alam kong hindi na talaga tayo magkikita, pero sa huling pagkakataon ay gusto kong magkita tayo para may memories ako na magkasama tayo, kahit na walang tayo or hindi tayo. Nang una ay ayaw ni Doc at palaging nagdadahilan na busy siya. Isang araw ay napilit ko din siya. Kaya naman, napakasaya ko. Nagkita kaming dalawa sa Sogo Hotel Parañaque at syempre, first time kong pumunta sa hotel at first time din makipagtalik. Sa una ay naiilang ako at hindi ko alam kung ano ang una kong dapat gawin sapagkat sa mga porn ko lang naman nakikita. Since may idea na ako kung paano yun, ay itinry ko na lang gayahin ang napapanood ko. Hinalikan niya ako at tumugon naman ako. Napakalambot ng mga labi niya. Isa sa hindi ko malimutan ng araw na yon ay ang malambot at marahan niyang paghalik sa akin. Niromansa ko siya, hinalikan hanggang pababa sa kanyang alaga. Dinilaan ko ang alaga niya at agad namang nanigas. Ilang beses siyang nilabasan at tinry ko pa ngang lunukin ang kanyang katas since first time ko ay hindi ko pa kaya. Masayang masaya ako kaya naman niready ko na ang sarili ko. At niready ko na rin na magpaangkin sa kanya. Matapos ko siyang romansahin.
Subalit, nakakalungkot lang na nung oras na ipapasok ko na ang kanyang alaga ay parang lantang talong na hindi maipasok sa aking perlas. Ilang beses kong pinilit patigasin ang kanyang alaga, subalit ayaw na talaga. Nagpasya kaming tapusin na lang ang aming ginagawa. Pagkatapos nun ay kumain kami sa Jollibee at nagpaalam sa isa't isa na umuwi kaming magkahiwalay. Ayaw ko nang mag-expect na magsasabi siya na ihahatid niya ako dahil napakalayo pa ng bahay niya. Umuwi akong malungkot, umiyak ng todo dahil pakiramdam ko ay hindi talaga ako kaakit-akit sa paningin niya. At hindi na siya tinitigasan sa oras na ipapasok na niya sa akin ang kanyang alaga. Mga listener, totoo pong mahal ko po siya. Subalit, pakiramdam ko ay talagang hindi naniniwala si Doc sa akin. Hindi ako nag-e-expect na ma-fall siya sa akin sapagkat ako na din ang nagsabi na okay lang kahit hindi niya, niya ako gusto. Pero handa akong isuko sa kanya ang aking bataan. Nagkakausap pa din kami ni Doc pero nakita ko na may iba na siyang mahal. Sa katunayan ay nabuntis niya ang babae at ngayon ay nagmama, namamalagi sila sa U K. Sa nangyari sa amin ni Doc ay wala akong pinagsisisihan. Masaya ako na, na nasabi ko sa kanya ang nararamdaman ko at nakasama ko siya sa maikling oras at panahon. Pinilit ko siyang kalimutan sapagkat hindi ko makontrol ang sarili ko sa pag-iyak sa tuwing naiisip ko siya. Sa totoo lang, habang tinatype ko itong kwentong ito ay hindi ko pa din mapigilan ang sarili ko na hindi mapaiyak. Siya ang firstlove ko. Kailanman ay hindi ko malilimutan. At ang tangi kong dalangin kay Lord ay sana'y palagi siyang masaya kasama ang kanyang anak at asawa. Hanggang dito na lang po ang maikling kwento ng buhay pag-ibig ko. Salamat. Napakaganda ng kwentong pag-ibig ni Ma'am May. Ayan, so siguro dito sa mga viewers and listener ko, marami ang nakakaranas ng ganito na N B S B at first time ma-fall in love, pero hindi, hindi gusto ng taong nagustuhan nila. Sa una ay talagang masakit, kahit ako naranasan ko yan, pero talagang wala tayong magagawa kundi kalimutan. At isipin na lang na talagang isang isa siya sa mga pages na lang ng uh, book of life natin, di ba? Ayan, so thank you for listening to my story tonight. And sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa mga susunod ko pa pong romance stories. Ayan, so sana po ay nagustuhan niyo ang aking maikling kwento. Salamat and God bless.